Sas, brown out na naman na. Brown out, nagluluto. Uy, yung brown out lang. Nagluluto tayo. Ay, Diyos ko, Ginoo ko. Unsa man ta ani makahuman ani nga brown out man. Agoy, Diyos ko, Ginoo. Nagluto tao. Ay, salamat. Ilaw na. Ayan guys, nagluluto si Manay. Ayan. Ito nga mga niluluto guys ay paninda ko. Ayan, akala ng brown out na ito, hindi tuloy-tuloy ang paggagawa ko ng aking pantinda. Ayan, flashlight ng cellphone. Basta may cellphone, may flashlight. Kaya tuloy-tuloy lang ang luto. Ayan guys. Paspas, araro si Manay para may pangtindang almusal. Buti na lang nagbalik agad ang ilaw. Ayan guys, ayan. Itong cellphone na ito, malaki talaga ang tulong. Pag may cellphone, may ilaw. Ayan, may i-upload. Sige lang. Ayan guys. Share ko sa inyo guys ang aking araw-araw na gawain. 4 o'clock pa lang gising na ako guys. Ayan. Maluluto ng aking mga panindang almusal. Kunti lang naman siya, pero naman nauubos naman kahit patsambang luto ni Manay. Awa ng Diyos guys, natapos ko din ang aking mga niluluto. Brown out ka lang! Nako, si Manay ito. Porsigidong makatapos ng mga niluluto ko. Ayan guys. Oh. Halos mga gulay-gulay lang naman. Ayan. Gulay-gulay. Kasi yun lang naman ang pangmasa.
Kaya lang nagkakurente.
Meron din naman na karne. Ayan guys. Ayan, pang almusal ko guys. Ayan si Choco sa labas muna. Sa gate. Bantay siya. Kasi amigo naman niya yung mga pumapasok niya. Ano niya lang, patingin-tingin. Huwag lang may pusa guys. Happy galit siya sa pusa. Ayan guys.
At dahil luto na guys, ayan ang aking mister. Siya naman ang sumasalo sa pagbibinta at pagtatakal ng mga bumibili at nagsiserve sa mga kumakain. Kunti lang naman ang aming suki. Ayan guys, oh. Kumakain na. Matapos kong magluto, may nakaabang na kasi. Usually, dyan sa warehouse, ang pasok nila ay alas 7. Ayan guys. At dahil may nagpapabalot ng bihon, bidyon kay si Manay, ayan. Toda saklolo na kay mister sa pagbalot ng mga bidyon. Kunti lang naman ang mga order. Ayan, may kumakain. Pasensya na guys sa aking background na karag-karag na ventilador. Ayan, okay lang yan para may background si Manay. Wala na yung kumakain. Mamaya naman, pahinga na si mister. Introduction si Manay. Ay kung ako naman ang mag-aasawa, pipiliin ka, pipiliin ka, anak ng makakapa, mangkakapa, kapa ako, kapa din siya, kapaan kami, kapaan kami hanggang hating gabi, eh, eh. At kung ako naman ay mag-aasawa, eh, eh, ah, ah, ah.